Sa bawat umaga, ikaw ang nasa isip. Laging tanong ng puso, kailan ka darating? Tila ba panaginip ang iyong mga ngiti? Kahit malayo ka, sa puso'y ikaw pa rin. Di man tayo magkasama araw-araw, pagmamahal ko'y di nagbabago kailanman. Mananatili sa'yo ang puso ko Kahit saan mapunta, ikaw ang mundo ko. Hindi maglalaho, hindi magbabago. Pag-ibig kong ito, sa'yo lang totoo. Mananatili, oh, sa'yo. May mga gabi rin ako'y nag-iisa, ngunit alaala mo'y yakap ko't kasama. Sa bawat pintig ng damdaming tapat, pangakong ikaw lang, kailanma'y di kukupas. Kahit may unos na dumating sa atin, tiwala ko sa'yo higit pa sa hangin. Mananatili sa'yo ang puso ko Kahit saan mapunta, ikaw ang mundo ko. Hindi maglalaho, hindi magbabago. Pag-ibig kong ito, sa'yo lang totoo. Mananatili, oh, sa'yo. May mga gabi ring ako'y nag-iisa, ngunit alaala mo'y yakap ko at kasama. Sa bawat pintig ng damdaming tapat, pangakong ikaw lang, kailanma'y di kukupas. Kahit may unos na dumating sa atin, tiwala ko sa'yo higit pa sa hangin. Oh, oh, mananatili sa'yo ang puso ko Kahit saan mapunta, ikaw ang mundo ko. Hindi maglalaho, hindi magbabago. Pag-ibig kong ito, sa'yo lang totoo. Mananatili, oh, oh, sa'yo ang buo, sa'yo. Kung ako'y muling isisilang, ikaw pa rin ang hihintayin. Sa bawat buhay, sa bawat oras, ikaw at ikaw pa rin. Mananatili sa'yo ang puso ko Hanggang dulo ng mundo, hawak ang pangako. Hindi maglalaho, hindi magbabago. Pag-ibig kong ito, sa'yo lang totoo. Mananatili, oo, mananatili sa'yo. Ngunit isang araw, tahimik kang lumisan, iniwan ang pangakong ako'y iyong mahal.